Ay, yan, natapon. So ito yung Yo, what's up guys? Uh, this is Lord Mark of Ink Factory. So once again, uh, magkakaroon tayo ng video ngayon. Pero guys, ito is extra special siya ngayon. Kung celebration natin tonight is our eleventh anniversary together with my partner. Kaya gagawin natin siya extra special. Dahil dyan, gagawa tayo ng dalawang putahe.
Sana all.
Unang-una guys is gagawa tayo ng uh, Filipino style carbonara. That is inspired by Chef Dasa. Chinek ko yung video nila. So doon natin i-base yung carbonara, okay? Though, uh, alam naman natin before is nagluluto na tayo ng mga carbonara, which is yung uh, ordinary carbonara na sinaserve natin sa tuwing merong mga parties, ganyan. So this time magkakaroon siya ng twist. So i-check niyan, okay? And our second uh, food to cook is our T-bone steak. Actually, first time ko magluluto ng T-bone steak. So syempre, kailangan muna natin mag-check-check ng mga video dyan. Although may idea na tayo. So guys, check nyo to para at least para pareho tayong matuto, okay? Balikan ko kayo. Okay guys, so we already prepared our uh, fettuccine pasta. five to seven minutes lang pinakuluan. So, lagyan mo lang ng konting salt. Konti lang naman at saka lagyan mo ng uh, oil para ma-avoid yung pagdikit-dikit ng ating pasta. And guys, as you can see, flat yung pasta natin. No? So, ito is yung fettuccine. Yung mas manipis dito, it's called linguine. So, ordin pwede rin naman sa inyo mga ordinary pasta lang. Okay, wala namang problema dun. So, it's very special lang kasi yung occasion natin right now. As I've said, uh, it's our eleventh anniversary. So, syempre, kailangan maging special siya. Ayaw namin tipirin yung ating uh, ingredients for now, okay? So guys, sa ngayon, uh, sa at Pinoy Style Carbonara, ipiprepare muna natin yung ating mga ingredients, okay? Meron tayong pasta, which is uh, for this time, ang ginamit natin is fettuccine. Mag-prepare kayo ng Hungarian, or pwede namang ham, bacon, yan. Nasa sa inyo yan guys, okay? Murang-mura lang naman to guys, sa palengke is nasa ano lang yata to, around fifty-five pesos, dalawa na yun, apat na itlog, bell pepper. Mas maganda sana guys kung meron kang uh, uh, red bell pepper and green bell pepper para mas makulay. Ngayon, meron din tayo mushroom, cream of mushroom, of course, garlic. Pwede ka rin magdagdag ng celery, of course, para meron tayong greens. Uh, replacement sana dun sa green bell pepper. Kaya lang sa ngayon, pasensya na, hindi tayo handa at wala tayong celery. Huwag niyo pong kakalimutan ang ating uh, parmesan cheese. Pwede rin namang hindi parmesan cheese guys, pwedeng ordinary cheese or yung mga cheese na nabibili sa grocery, okay? Kung saan kayo makakamura guys, wala namang problema, okay? Kasi nasa sa inyo naman yan, diskarte nyo yan. Kung alin yung pasok sa budget nyo, yun lang, okay? So ngayon, ipiprepare ko na, okay? Hiwain muna natin yung ano, bawang. Okay?
Kailangan natin is minced garlic. So mince, ang ibig sabihin niyan eh yung tipong napakaliliit na lang talaga ng mga ano niya, bits niya, okay? Prepared na yung garlic. Lagyan na natin sa lalagyan. Alright, so ito na yung garlic natin. And then, prepare din natin yung ating bell pepper. Yan, so tanggalin mo lang yung mga buto. Slice nyo lang ng mahaba. Mas maganda siguro kung medyo, mas maliit lang konti sa dice, guys. So, dyan lang yan. Set aside natin. So, ito naman ngayon Hungarian natin, okay? Yan, so slice nyo lang siya ng maninipis, guys. Mas maninipis, guys, mas maganda, okay? Dahan-dahan lang sa paghahawak ng kutsilyo, guys, ha? Lalo na dun sa mga baguhan. Huwag nyo kailangan madaliin, okay? Hindi dahil kahit mabagal, importante safe, okay? Cut na natin yung eggs natin. Okay, so yan. And then, so whisk nyo. So, meron din tayong ano dito, yung ating ano pa, all-purpose cream. Okay, so standby lang yan. And then, meron tayong mushroom dito. Ang gawin lang natin, guys, strain natin siya. Tapos yung tubig niya, ilagay niyo doon sa cream of mushroom. Yan, durugin din natin ito. Kapag malapot na malapot na at naging ano, yung powder is talagang nag-melt na lahat, mas maganda, okay na yon, okay? Halos yan na lahat ng ingredients natin. Ito na po yung ating fettuccine pasta. Meron tayong itlog, red bell pepper, garlic, Hungarian, meron tayong mushroom, cream of mushroom, at meron tayong all-purpose cream. At of course, meron tayong butter. Muntik ko na makalimutan, okay? So guys, ito na ngayon. So ang gagawin natin, ibobolt na natin, okay? Alright, so ito na ngayon, mag-i-start na tayo. So ang gagawin mo lang guys, syempre, i-on na natin yung ating kalan. High heat muna tayo guys para agad uminit yung ating kaldero, okay? Mga ano, mga <laughs> two minutes, ganyan, two to three minutes mainit na yan. Alright guys, ayan, so nakikita ninyo medyo umuusok-usok na. Okay, so pag ready ng ganyan, so ilagay na natin yung ating butter. Yan. A good amount of butter is okay, always okay, okay? It's always better, okay? So, hayaan nyo lang ma-dissolve yung butter. So, once na na-dissolve na yung butter, guys, pwede mo nang ilagay yung ating garlic.
Alright, yan, yung garlic. So, hayaan natin mag-golden green yung ating garlic, okay? Golden green, <laughs> golden yellow. Okay, ano ba yun? Saan ba nagkaroon ng golden green? Ayan, so pag nakikita nyo ganyan na yung ating garlic, nakikita mo ba? Ilagay na rin natin ngayon yung ano, ating Hungarian. Tapos, ilagay mo na rin yung ating red bell pepper. Okay? Stir ka lang ng stir guys, hanggat makita mong ano, yung bell, yung ano mo, yung Hungarian mo is medyo nakukulot na, ibig sabihin naluluto na, ha? Lagyan natin ng konting mushroom. Yan. Sin, yan. Depende sa inyo guys, ha. Actually, kung ako yan, gagamitin ko pa dyan, patis eh. And then, a little amount of uh, pepper. Okay? Alam mo naman, magkadikit parati yan. Salt and pepper. Kasi naglalagay ako ng enhancement, which is M S G. Uh, hindi to Western type na uh, style of cooking kasi walang M S G kapag Western type. Pero since sabi ko naman sa inyo, this is a Filipino carbonara. So, naglagay ako ng uh, M S G, okay? Ilagay na natin yung ating cream of mushroom. Lagyan din natin ng konting tubig. Yan. Nakakita ako ng ano, evaporated milk. Pwede pala yun. So, dagdagan natin ng evap, okay? Para mas, uh, ano, mas creamy and milky yung taste ng ating carbonara. Okay, so at this point, pwede natin tikman. Siyempre, okay? So, parati natin dapat tinitikman, guys, yung ating luto. Hmm. Ayos na yan. So, kumbaga, i-adjust na lang natin yung taste later on. Ilagay na natin yung ating parmesan cheese. Yan, lagay mo na lahat yan. Haluin natin ulit. Yan, so magkakaroon ng mas cheesier flavor yan. So again guys, ha, kung wala kayong parmesan cheese, pwede kayong gumamit ng kung anong available na cheese nyo dyan, alright? So ayan, at that, at that point, pwede mo nang ilagay ang ating pasta. Okay? So yan, sabay mo na dyan yan. Ayan, nakikita niyo, yung pasta natin medyo uh, nabuo siya, pero huwag kayong mag-alala kasi once na na-hit yan, okay, pag nainitan na yung pasta na yan, lalambot din yan. So haluin lang natin hanggang sa may pasok yung sauce ng pasta, ma-distribute evenly. Kukulangan ako sa itsura. Siguro maglalagay tayo ng oregano para magkaroon ng ano, Ayan. Available naman yan sa market guys. So habang ganitong mainit na, pwede na nating ilagay yung egg. Okay? So ilagay mo yung egg lahat. Yan. Yan pa lang yung tinatawag na carbonara talaga guys. So ikutin nyo lang kaagad yan. Patayin nyo na. Para hindi masyadong ma-overcook yung egg natin kasi baka magmukhang scramble. Hayaan natin yung init ng ating uh, kaldero ang siyang magluto ng egg. So, haluin lang natin na maigi. So, pwede mong ano, lagyan pa natin ng konting pampalasa. Para sa akin siguro konting asin pa yan guys. So, remember guys, kailangan ito i-consume mo kaagad after mong niluto. At least ten minutes after cooking, dapat nakain mo na. Kasi baka manigas yung itlog, okay? So, ayan, i-serve na tayo. Yun, kuha ko. Ayan, kuha ka lang yan. So, actually, this is good for one person. So, lagyan lang natin ng cheese on top. Ayan. Then, after ng cheese, lagyan pa natin ng oregano sa taas. Yan! So, magiging ganyan siya, guys. Alright guys, so uh, ayun, natapos na yung ating carbonara. Filipino style carbonara. Kayang-kaya nyo pong gawin yan sa bahay ninyo. Okay, nakita nyo naman. So, later on, i-attach natin dyan yung mga ginamit nating uh, ingredients, okay? And then guys, uh, moving on. Sabi ko naman sa inyo, dalawang putahe yung gagawin natin ngayon. So, carbonara. At na ngayon naman is gagawa tayo ng T-bone steak, okay? So, ito po yung mga ingredients. Alright, so ito yung ating steak guys. So, I have prepared the uh, two slices of T-bones here. Okay, mura lang yan guys. Siguro mga around three hundred pesos itong dalawang to. Something like that, three hundred to four hundred. No, actually mas mura pa kasi pala per kilo pala yun. So, try nyo lang. Kung gagawa naman kayo ng pang sa inyong dalawa lang mag-asawa, okay na yun, okay? So, ang gagawin natin guys, i-drizzle nyo ng oil. Yan, drizzle nyo lang, okay, ganyan. Make sure na meron kayong oil from both sides. Ito naman po is gagamitin lang natin pangkapit ng ating mga seasoning, okay? Lagyan nyo na ng good amount of salt. Be generous, ha? Pepper, yan, peppercorns, durog-durog. Kabila naman, asinan nyo ulit. Make sure na didikit yung mga asin guys, ha? Then, black pepper.
Alright? Yan. Pasukin nyo guys. Now, para sa akin, ito ang available ko. Lagyan natin ng rosemary. Okay? Okay. On both sides din guys, ha? Both sides. Rosemary. Okay. So, wag okay na yan. So, ayan guys, ha. Ito na yung ating ano, prepared steak. Meron na tayong garlic. Meron tayong butter. At meron tayong rosemary. Okay? To back it up. Okay? So, mainit na rin yung ating pan. So, ayan. Asayo. Assembly na. So, yan. Again, ito. So, mauna tayo sa butter. Be generous, guys. Okay? More butter, the better. So, after lagay yung butter, yan. Make sure lang na tamaan mo lahat yan. Okay? Pwede na natin ilagay yung ating steak. So, i-lay down nyo flat. Tapos, i-push nyo. Okay? Yan. So, dalawahin na natin. I-push nyo lang. Pwede nyo nang ilagay yung ating garlic. Yan. Lagay nyo lang yan. Sides. Yan. Push nyo lang din. Rosemary on the sides. Para yung aroma niya kumalat. Yan. Mm, bango, di ba? Paboritong paborito ko to eh.
Gusto ko yung amoy niya babo.
So, hayaan nyo lang mag-drizzle-drizzle yan. Push nyo. Huwag kayong mainip.
Gusto ko yung amoy.
Hayaan nyo lang. Huwag nyo madaliin. Okay. So, okay na okay na yan. Pwede mo na ibaliktad. Baliktad na natin, guys. Ayaw natin ng sobrang luto. Gusto natin, ang iniin natin ngayon is yung medium rare. Sana makuha natin, okay? Yan, nakita nyo naman, no? Heat up natin ulit kasi binaliktad natin. Kaya mong mahit siya. Push mo lang, push mo lang. Yan. Alright. So, okay na yun, guys. So, ang gawin natin, i-serve na natin. Pero bago natin idilig muna natin ng konti. Sayang yung baliktad natin para madiligan naman natin itong kabila, okay? Dapat lahat nadidiligan. Ikaw ba, nadiligan ka na ba? <laughs> Okay, alright. So, that's it, guys. So, about to ano na yan. Pwede na natin i-serve. So, prepare natin.
Dilig natin ng konti yung ating mga sauces. Yan.
Wow.
Wow ba? Siya nga pala guys. Yan. Nag-prepare tayo ng mashed potato, okay? So actually, hindi akong gumawa ito si Missus At saka ako na tatalakayin to. Saka ako napapakita sa inyo. So pwede mo ilagay yan. Lagay natin yan on the side. Yan! Yamanale! So ito guys yung ating steak. Yamanale! Okay? So mamaya, tikman natin yan. Okay? Alright, that's it guys. So nakita nyo naman. So nagawa na natin yung ating carbonara. Filipino style, okay? And then uh, itong ating uh, steak. Actually, it's my first time to do this. So guys, kung ako nakaya ko, huwag kayong uh, takot mag-try, okay? So subukan nyo rin. Kasi alam nyo, kung hindi nyo susubukan, hindi hindi nyo malalaman. Walang-wala naman kayo sasayangin kasi kayo rin naman ang kakain yan. Kaya huwag kang mag-alala magkamali, okay? So balikan ko kayo mamaya uh, sa tasting tayo. Alright guys, so ito na guys, nakahanda na sa atin, sa harapan natin yung ating mga pagkain. Ayan, so ay, yun, natapos. So ito yung ating steak at ito yung ating carbonara kanina, okay? So of course, syempre, wala tayong ibang gagawin kundi tikman na natin yan. So kuha muna tayo ng carbonara. Nakakapanghinayang sirain guys, oh. So kuha tayo ng konti. So may Hungarian, syempre. So halika, tikman natin. Hirap. <laughs> Ito guys, ayan. Pakita ko sa inyo. Oops, natapon. Yan. Tignan natin. Mm. Ang sarap guys. Ang laki naman itulong ng oregano. Nagkaroon siya ng kakaibang twist. As in talagang, ayun, <laughs> parang, parang hindi na sa Pilipino. Pero okay pa rin. Okay pa rin. Siyempre Pilipino naman yung nagluto, di ba? Ang importante guys, madali lang naman din hanapin yung mga ingredients. Marami na tayong mga grocery store ngayon na uh, makikita ninyo available na halos lahat ng mga spices at saka herbs. Meron silang uh, dedicated shelves para doon, okay? So wag kayo mahiya magtanong doon sa mga assistant doon or yung mga crew, okay? Para madali ninyong mahanap. Ang sarap guys. Yung Hungarian. Mm.
Sakto lang. Nag-complement siya ng maigi dun sa ating carbonara, okay? So again, pwede nyo lagyan niya ng bacon, ham, sweet sausage. Depende sa inyo guys, okay? Dito naman tayo guys. Kuha tayo ng isa. Ikakat natin yan. Uh, nagkataon na manipis lang kasi yung ating nabiling ano eh. Yung, yung pre-cut nating uh, beef, medyo manipis kaya hindi natin masyadong na-achieve siguro. Pero I think okay na yan kasi alam mo naman, Pilipino naman tayo. Hindi naman tayo masyadong uh, aware sa medium rare, ganyan, sa mga classification ng ating steak. Pero guys, para sa akin, yan, tingnan mo. Pasado na yan, okay? Kaya lang, I wish next time siguro bibili tayo ng proper uh, beef. Yung maganda yung kapal para at least makita natin yung uh, ano niya, layers niya, okay? So ito guys, cheers! Mm. Mm. Ang dali niyang kainin. Ang dali niyang nguyain, okay? Matikman natin itong ano. Mm. Tapos ito naman taba. Mm. Mm, sarap. Okay guys, so napanood ko sa isang Netflix, uh, ano tawag ito? Netflix, um, tawag doon drama, yes, from Thailand. Narinig ko doon yung Hunger. Tama ba? Kailangan daw yung steak. Paglut para makita mong lutong-luto na. Maganda yung pagkakaluto. Kailangan clear yung crystal clear yung ano, yung taba-taba ng ating steak. So makikita nyo naman dito. Tingnan mo. Yan. Alright. So guys ha, napakasarap. Gusto ko man sana i-share pa niyo sa inyo yung susunod natin gagawin. Kaya lang alam mo naman, syempre, sabi ko nga sa inyo may occasion tayo ngayon. So gusto ko muna sana mag-focus dun sa uh, occasion natin. So ayan na, nabigyan ko na kayo ng tip paano gumawa ng Filipino style carbonara with a twist at yung ating uh, uh, T-bone steak. Yan. So sana nag-enjoy kayo sa video ito. And of course, uh, bago ang lahat, uh, happy eleventh anniversary sa mahal ko, bali kay Love. Ayan. So eleven, uh, eleven taon na kaming naggigera. So, so far, hindi naman kami, ano, <laughs> hindi naman kami naghihiwalay. Okay? So guys, ayun ha. Huwag na huwag ninyong kalimutan, luto tayo, kumain tayo ng masarap, matuto tayo ng sabay-sabay. Alright? This is Lord Mark of Ink Factory. See you in the next video. Goodbye.
I my cookies sweet like lollipops. Fresh in the morning, welcome to my candy shop. Milk latte flavors on your lips. Sweet lemonade, going on a bubble tea trip. Going on a bubble tea trip. シュークリーム pick and mix. My 心の準備がない。そっと君の手を握りしめていたい。アイスクリームがとろけるほど。 My eyes, your eyes, when me 会いたい。好きなんでしょう。庭のように Floating on the clouds. また雨、 I fly my head.